Talaga namin pinapalusot.
Bigyan ko ng sample. May rules kasi si Dong na parang ayaw namin ng iPad. So, nag-usap kami with Zia kasi syempre nasanay yung bata. So, yung sabi talaga ni Dong, mahal talagang huwag na dapat mag-iPad yung kids. So, pag ginawa ko, ni-reverse ko lahat. Talagang no iPad kami. Sabi nung anak ko, I don't like to eat kapag walang iPad. Sabi, tingin na kami dalawa. Hindi, wag ka kumain.
Oo, oh, gano'n. Hindi mo kumain.
Huwag ka kumain kung ayaw mo kumain.
<laughs>
Hindi, hindi talaga siya kumain. Sabi ko, Dog, hindi kumain.
Hindi,
Sabi niya, sabi niya, hayaan mo siya, magugutom din yan. Mom, can I, can I borrow the iPad? No, anak. Sabi ni Daddy, no iPad. Ah, I will not eat again. Dinner. Daddy, hindi na naman kumain yung anak ko. <laughs> As after, gabi-gabi na, Mom, I'm hungry. Oh, then let's eat! O, di kumain na siya.
<laughs>
So from then, tinanggal namin iPad. Siguro mga ilang months na? Seven months?
Oo, hindi naman, hindi naman.
Six?
Mga six. Pero yung first two weeks mahirap.
Mahirap. Kaya ang ginagawa ko, ang ginagawa ko talaga, binibigyan ko sila ng mga toys o nagka-craft kami.
Titiisin mo talaga.
Yun yung mahilig kong gawin para sa kanila ngayon. So, talaga naman sa awa ng Diyos ngayon, never sila naghanap ng iPad. Ni cellphone, wala.
Hindi.
Totoo. So wala silang cellphone.
Hmm. Wala, wala silang ganun.
Ni iPad, wala.
Yung iPad nila, yung iPad nung isa pang ano lang, pang school.
Nakakapanood lang sila. School.
Hmm.
So sabi ko kay Dong, pwede pala wala. Basta may mga toys kayo, nagka-craft kayo, nag-storytelling kayo. So yun ang hilig kong gawin sa mga bata. Tapos nilook forward nila, Mama, kailan tayo ulit magka-craft? Pati siya, no choice siya, kasali siya sa craft.
Okay.
Kasi nandun siya, kaming apat.
Lalo na online shopping. Nako, ikaw nang bahala. Mag, <laughs> ano ka dyan, add to cart ka na dyan.
Grabe ka.
Totoo ba? Nag-online siya?
<laughs> Na,